So sa Kawikaan chapter three verse five to six, kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Siya ay sangguniin mo sa lahat ng iyong balak at kanya-kanyang itutumpak sa lahat ng iyong lakad. May dahilan kung bakit tayo dapat talaga magtiwala sa Panginoon. Kasi ang Diyos, alam niya kung ano tayo magiging five years from now, ten years from now. Alam ng Diyos kung kailan tayo mamamatay. Alam ng Diyos kung kailan ka makakapag-asawa o kung makakapag-asawa ka pa ba. <laughs> Alam ng Diyos lahat-lahat eh. Lahat ng mga bagay na mangyayari sa atin na hindi pa nangyayari, alam na ng Panginoon. Naalala niyo po ba si Jeremias? Nung, nung time na tinawag siya ng Panginoon, ang sabi ng Diyos kay Jeremias, nasa sinapupunan ka pa lang ng iyong ina, tinawag na kita para maging propeta ng bansa. Meron pa nga sinabi na hindi ka pa ipinaglilihi, tinawag na kita, ang sabi ng Panginoon. So ibig sabihin, alam ng Diyos kung ano yung mangyayari sa atin. Alam ng Diyos yung hangganan ng buhay natin. Kung hanggang kailan tayo mabubuhay, alam ng Diyos yan. Kaya meron dahilan para magtiwala tayo sa Panginoon, sapagkat alam niya kung ano yung magiging future natin. So sa ganung bagay, mga kapatid, magtiwala tayo sa Panginoon. Alam ng Diyos kung ano yung mangyayari sa atin sa hinaharap. Kapag ang buhay mo ay pinagtiwala mo sa Panginoon, talagang iingatan tayo at gagabayan ng Panginoon. Amen po ba?